Hello, what's up mga idol? So ngayon, yung project na, na, na ah, yung project natin ngayon is ano na naman, koi fish mga idol. So black and gray to mga idol. So request to ng ating client na si Idol Tinbird. So yung design niya mga idol, so bin, uh, may kinuha lang ako at may may nag, nagdagdag ako konti. So hindi talaga totally na na ginaya ko mga idol. So in short, uh, hindi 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 ko kinopya. So yun mga idol, so black and gray to yung request mga idol, no. Tapos syempre, um, I think first time to ni ano ni idol ng ating client na si uh, Idol Tinberg. So you know, napaka-relax lang mga idol. So um, malapit lang siya sa amin mga idol. So kapitbahay ko lang yata to. At syempre, uh, nag-avail, nag-avail siya sa ating promo mga idol. Kaya yon, napakasaya niya mga idol. So sa kaya sa magbabalak na magpatattoo dyan mga idol, uh, mag-P M na kayo para malaman nyo kung paano kayo makaka-discount, no? Kasi napakalaking design to mga idol. So at ang saya talaga niya, no? Kasi naka-avail siya sa ating promo. So yun mga idol. At dyan, uh, nag-start na tayo dyan. Ganun pa rin, dalawang klase lang, dalawang size lang ng needles ginamit natin dito mga idol. Uh, which is yung nine R L. nine R L at saka fifteen R M. So dalawang klase lang mga idol. So dyan na part mga idol is nagha-highlights na tayo dyan mga idol. Uh, at syempre talagang kinaya talaga to ni Idol Tinberg kasi uh, umabot kami dito ng mahigit pitong oras mga idol. So after seven hours of session, so yan yung aming uh, final result. So yung black and gray na koi fish with uh, with tawag dito, um, lotus flower. So napakaastig. So kung makikita nyo, medyo hindi kaputian si Idol, pero uh, ano pa rin, talagang yung design talagang lumabas talaga siya, no? You know, grabe, ang ganda mga idol. seven hours of session, koi fish with lotus, black and gray. So kung gusto mong ikaw na ang sumunod, ah, mag-P M ka na. Let's go!